Gaya ng nakaraan sa gusali kung saan nagkaharap noon si Seolhwi at Oma. Sa gusali na may dilaw na bubong. Sa loob ng gusaling ito ay naganap muli ang labanan ni Chiyoko at ng isa pang trainee sa academy. Muli ay nanalo si Chiyoko sa tanggalya nilang ito. At kagaya din ng dati ay nasaksihan itong lahat ni Seolhwi mula sa kabilang silid. Gaya ng sa nakaraang buhay niya ay naulit muli ang mga nangyari. Gayunpaman ay iba na si Seolhwi sa pagkakataong ito. Lumabas na ang window system na nagsasabing nahanap na niya ang kahinaan ng kanyang kalaban. Mukhang napapangiti pa siya dahil may balak siyang subukan. Sa pagkakataong ito kasi ay may pang-apat na siyang option. Pinili na niya ang huling option na approach the enemy. Nagagamay na ni Seolhwi ang face ng bilis pag ginagamit niya ang option na ito. Iba naman ito sa naramdaman ni Chiyoko. Dahil para sa kanya ay tila may biglang malakas na presensyang biglang sumulpot mula sa kanyang likuran. Matatawag na siguro natin itong teleportation dahil bigla na lang sumusulpot si Seolhwi sa napili niyang lugar pagka lumalabas ang ganitong klaseng system window. Takot na takot si Chiyoko at bigla siyang napalingon, iniisip na katapusan na niya ito. Pinakalma naman siya ni Seolhwi at sinabing wala naman siyang balak saktan ito. Dinagdag pa niya na kung nanaisin niyang paslangin ito ay kanina niya pa ginawa. Sinabi niya ito habang nakatingin kay Chiyoko na parang psycho. Mas lalo namang natakot si Chiyoko sa sinabi ni Seolhwi sa kanya dahil tila dumilang siya na kayang walisin nito anumang oras. Ibinaba na niya ang kanyang sandata tanda ng pagsuko niya kay Seolhwi. Ngayon ay nakasalalay na ang buhay niya sa magiging desisyon ng ating bida. Wala namang interes si Seolhwi sa kalaban na nasa harap niya. Dahil nakatuon ang kanyang atensyon sa lalaking tinalo ni Chiyoko. Matindi niya itong kinikilatis at hinahanap ang kalasag na nakuha niya dito dati. At gaya nga ng hula niya ay suot-suot pa rin nito ang Heavenly Silver Armor. Ngayon ay napatunayan na niya na kung hindi niya mailalagay ang isang item sa kanyang toolbox ay makikita niya itong muli sa sunod niyang buhay. Malaki na talaga ang pinagbago ni Seolhwi dahil dati ay kinailangan pang nasa akma ng pagsusuot ng armor si Chiyoko bago niya napalabas ang Golden Opportunity Window. Pero ngayon ay konting maling pwesto lang ni Chiyoko ay lumalabas na ito. Tinanong ni Chiyoko si Seolhwi kung ano ba ang kailangan nito sa kanya. Nang siya ay tignan ni Seolhwi ay nakita nitong merong minor internal wound si Chiyoko. Hindi ko alam kung bahagya siyang naawa dito o wala lang talaga siyang pake dahil wala na siyang pakinabang kahit talunin niya ito. Naglakad si Seolhwi at nilagpasan lang niya ang naninigas sa takot na si Chiyoko. Dumiretso siya sa katawan ng lalaking tinalo ni Chiyoko. Tinanggal na niya sa katawan nito ang Heavenly Silver Armor. Ngayong nakuha na niya ang armor ay tapos na ang misyon niya sa lugar na ito. Pati ang mga Shin Bamboo Sticks na nakuha niya sa labi ng lalaki ay hindi na rin niya kailangan dahil kumpleto na siya dito.
Kinumpirma ni Seolhwi kung tiga Great Imperial Pavilion ba talaga si Chieko at kung ito ba ang leader ng Black Fire Company. Hindi naman na nagpaligoy-ligoy pa sa pagsagot si Chieko at sinagot ito ng diretsong oo. Binigay ni Seolhwi kay Chieko ang kanyang dalawang sobrang Shin Bamboo Sticks. Kapalit nito ang sagot sa mga itatanong niya. Natigilan naman si Chieko marahil ay di siya makapaniwala na tila kulang sa impormasyon ang malakas na lalaking nasa kanyang harapan. Tinanong niya si Seolhwi kung ano bang nais nitong malaman. Tinanong ni Seolhwi kung may alam ba ito sa tatlo pang natitirang tests. Ang Ian, So, at Pan. Nagtataka naman si Chieko kung bakit wala man lang nag-inform kay Seolhwi ng mga bagay na ito bago siya pumunta dito. Ang tanging nalalaman lang ni Seolhwi ay kailangan mo lang ipasa ang mga test na ibabato sa iyo. Wala na siyang ibang alam bukod dito. Di makapaniwala si Chieko dahil sobrang advanced na ni Seolhwi kahit wala itong kaalam-alam sa mga ginagawa niya. Pero dahil pinili ni Seolhwi ang Shin bilang unang test niya ay nauunawaan na ni Chieko kung anong pwedeng nangyari. Nagdadalawang isip sumagot si Chieko at kinumpirma muna kung papalagpasin ba talaga siya ni Seolhwi kung sasagutin niya ang mga katanungan niyang ito. Sinabi naman ni Seolhwi na mailigtas niya lang ang kanyang sarili kung kapaki-pakinabang ang mga magiging sagot niya para sa ating bida. Pinaliwanag ni Chieko na ang academy tests ay nahahati sa apat na bahagi at malalagpasan mo lang ito kung kukunin mo sila ng nasa tamang order. Nagulat naman si Seolhwi nang malamang kinakailangan palang nasa order ang pipiliin na test. Dahil hindi ito sinabi ng training supervisor. Hindi alam ni Chieko ang tamang pagkasunod-sunod ng mga test pero iisa lang ang nalalaman niya. Ang Shin, ang test na ginagawa nila ngayon ay ang pinakahuling test na dapat mong gawin. Natigilan naman si Seolhwi nang marinig ito mula kay Chieko. Hindi siya makapaniwala at tila napaglaruan na naman siya ng kung sino. Muli niyang tinanong si Chieko kung totoo ba ang mga pinagsasabi nito. Hinila niya ang damit nito at pilit na pinapaamin. Bigla namang sumagi sa isip ni Seolhwi na kung ito na ang pinakamahirap na test ay bakit ganon ang kinahinantungan niya nung kinuha niya ang Ian test pagkatapos niya sa Shin sa nakaraang buhay niya. Dagdag impormasyon pa ni Chieko ay tila sinasadya ng mga namamahala sa pagsusulit na ito na pahirapan ang sino man na makumplito ang lahat ng treasure. Medyo naiintindihan na ni Seolhwi ang mga nangyayari. Maraming treasure ang nakatago sa lugar na ito pero mula pa kanina ay wala pa siyang nakakasalubong na malakas na kalaban. Marahil nangyayari ito sa kadahilanang ito ang pinakahuling test at hindi pa natatapos mag-test sa iba ang mga totoong malalakas na kasali sa pagsusulit na ito. Gaya nga ito ng sinabi sa kanya ni Oma. Na bukas ng umaga ay magpapasukan na ang mga mamo na kalahok sa pagsusulit.
Ngayon ay kinakailangan maipa ni Seolhwi ang lahat ng treasures dito para magkaroon siya ng tayan sa matalo ang mga ito. Ginawa ang Shin test na ito para kahit papano ay makahabol ang ilang kasali nito na mahihina sa martial arts. Pinagsama-sama sila sa loob ng lugar na ito para pagrambulan. Matira matibay na ito mula bukas. Ngayon ay naniniwala na talaga siya sa mga pinagsasabi ni Chiyoko. Pinayuhan naman niya ito na makabubuting umalis na ito o umatras bago pa siya abutan ng mga malalakas na papasok bukas. Ito naman talaga ang balak gawin ni Chiyoko pero makikipagsapalaran muna siya hanggang mamaya at baka may makita pa siyang treasure. Muli namang nagtaka si Seolhwi kung bakit papaabutin pa ni Chiyoko ang kabi. Di mo alam kung walang alam o slow lang ba talaga tong mak natin. Sinabi na nga sa kanya ni Oma na darating bukas ang mga taong mas malalakas sa kanila. Gusto pa uulitin talaga LOL kung hindi daw makakakuha ng treasure si Chiyoko para magkaroon ng tayan sa laban sa mga ito ay aalis na siya. Tinanong naman ni Seolhwi kung gaano ba kalakas ang mga ito sa tansya ni Chiyoko. Sinabi naman nito na kahit pagsamahin mo ang limang pavilion at siyam na opisina ay ang mga taong ito ay kinikilalang mga prodigy. Nagmula sa Great Imperial Pavilion si Birang Shin ang captain ng Black Metal Company. Napalunuklaway naman si Seolhwi nang marinig ang pangalang Birang Shin dahil noon pa man ay kilala na niyang malakas ang taong ito. Bigla namang may lumabas na system window. Sinasabi nito na nakadiscover siya ng isang importanteng misyon. Kinakailangan niyang talunin si Birang Shin at ang reward nito ay isang Blue Dragon Pill. Nagulat naman si Seolhwi sa kanyang nakita. Bago na naman sa kanya ang ganitong sistema. Hindi siya makapaniwala na sinasabihan siya ng system na talunin si Birang Shin. Pero bigla siyang natigilan nang makita niya ang premyo kung magagawa niya ito. Isang Blue Dragon Pill. Isa itong advanced special pill na nagmula pa sa India, may kakayahan itong pataasin ang iyong health at chi ng lagpas labinlimang libong puntos. Biglang napaisip si Seolhwi sa laki ng makukuhang reward. Napaka-rare ng pill na ito at hinding-hindi niya ito dapat palagpasin. Alam niyang kailangan niya ang pill na ito para makasatuparan ang mga pangarap niya. Ayun na nga, agad na niyang tinanggap ang misyon. Ngayon ay ipapakita na sa kanya ng system ang status window ni Birang Shin. Si Birang Shin ay isa sa pinagkakatiwalaang captain sa Lord of the Great Imperial Pavilion. Pinapasok siya sa lugar na ito sa direktang utos ni Gui Sama. Bukod sa impormasyong ito ay nadagdagan na rin ang nakikita ni Seolhwi sa kanyang status. Bukod sa chi at health ay meron na rin siyang nakikitang fighting power na stats. Nasa pitong libo na ang puntos ng health at chi niya. Habang ang kanyang fighting power ay nasa tatlumpung libo. Habang tinitignan naman niya ang kanyang stats ay napatingin siya sa stats ni Birang Shin ang target niya sa misyong ito. Ang martial art level nito ay halos nasa max na habang ang health at chi naman niya ay parehas lagpas sa sampung libo.
Ang fighting power naman niya ay mahigit doble sa fighting power ni Seolhwi. Mukhang uulit na naman sa simula ang ating bida hehe. Nagsisimula ng matakot si Seolhwi sa stats ni Birangshin, iniisip niya kung papaano niya ba ito tatalunin. Pero hindi pa din nawawala ng pag-asa ang ating bida. May oras pa para mapalakas niya ang kanyang sarili. Kung magagamit lang niya ng tama ang lahat ng advantages niya ay may chance siyang talunin maski ang halimaw na si Birangshin. Tinanong siya ni Chieko kung may gusto pa ba siyang itanong dito. Tinanong naman ni Seolhwi kung may nalalaman ba ito sa mga test. Sinabi nito na ang pan ay judgment at dinag niya ay ikukulong kayo sa isang silid at lalasunin ang hangin nito. Kung magagawa mong makaligtas sa itinakdang oras ay makakapasa ka. Sa iyong test naman ay may lalaking magtatanong sa iyo at kung hindi niya magustuhan ang iyong sagot ay sigurado na ang katapusan mo. Bigla namang napahawak si Seolhwi sa kanyang leeg nang maalala niya ang nangyari sa kanya sa nakaraang buhay niya. Hindi siya gaanong pamilyar sa S O test pero sabi ni Chieko ay bibigayan lang sila ng libro at may sasagutan lang silang katanungan mula rito. Ito na lahat ng nalalaman niya. Agad na siyang nagpaalam kay Seolhwi dahil magpapatuloy na siya sa paghahanap ng mga kayamanan. Bigla namang may naalala si Seolhwi na nagpainit ng dugo niya. Naalala niya ang luko-lukong si Jeon. Ngayon ay malinaw na sa kanya na sinadya nitong hindi sabihin ang mga detalyeng ito sa kanya para siguradong bumagsak siya sa pagsusulit. Pinangako niya sa kanyang sarili na sa oras na makalabas siya ng buhay sa lugar na ito ay sisiguraduhin niyang siya mismo ang tatapos kay Jeon. Kinagabihan, tahimik na nagmi-meditate si Seolhwi sa taas ng bubong ng isa sa mga gusali. Inubos niya lahat ng natitirang oras niya sa paghahanap ng mga treasures sa gusaling may dilaw na bubong. Pero ang tanging nakuha lang niya na kapakipakinabang ay isang lightning bomb. Marami pang natitirang treasures ang hindi niya nakukuha. Pero malapit nang pumunta ang mga halimaw na kalahok dito. Kaya itinuon na lang niya lahat ng kanyang natitirang oras para makarecover ng chi gamit ang restorative breathing. Gayunpaman ay hiling niya na matuto pa siya ng iba pang teknik na makakapag-boost ng chi. Nagpatuloy siya sa breathing technique na ito at halos manumbalik na ang kanyang health, malaki na rin ang naibalik sa kanyang chi. Madaling araw na, nararamdaman na ni Seolhwi na magsisimula na ang matitinding laban. Pero di pa man siya gaanong nakapaghahanda ay bigla na siyang nakarinig ng matitinding sigawan sa iba't ibang lugar. Nag-scout na siya ng paligid, tinitignan kung nagsimula na ba ang labanan. Mukhang hindi niya ito napansin dahil masyado siyang nakapokus sa pagre-recover ng chi niya. Bago pa man mahuli ang lahat ay nagsimula ng kumilos si Seolhwi. Agad na niyang inactivate ang kanyang skill na cloak. Nanatili siya sa mga bubong ng mga gusali para mas makansil ang kanyang presensya, alam niyang kaunting mali lang ay katapusan na niya ang susunod. Mula sa taas siya ay nagmasid sa mga nangyayari. Nakita niya ang isang lalaki na tumatakbo papalayo na tila may humahabol sa kanya.
Sa di kalayuan naman ay may bilang tumira na enerhiya na humiwa sa lalaking tumatakbo na agad nitong ikinasawi. Nakita naman niya ang isang lalaki na nagtatago sa likuran ng isang malaking bato. Nanginginig ito sa takot sa mga pangyayari. Isang lalaki naman na may malaking espada ang naglalakad ng puno ng kumpiyansa. Inakala ng lalaking nagtatago sa malaking bato na nakaligtas na siya sa lalaking may malaking espada. Ang hindi niya alam ay nalalapit na pala ang katapusan niya. Mula sa likuran ay hiniwa ng lalaking may malaking espada ang makaking bato kasama ang lalaking nagtatago dito. Napupuno ng pulang aura ang katawan at buong espada nito. Kinilabutan naman si Seolhwi dahil tila mga hayop na kinakatay ang mga taong nakikita niya. Sa taas naman ng isang gusali ay may biglang sumabog. Ang kaninang tahimik na gabi ay biglang napalitan ng hanging amoy dugo. Sabay-sabay tumilapon ang ilan sa mga trainee dahil sa isang lalaki. Ang lalaking ito ang target ni Seolhwi sa kanyang misyon. Si Birang Shin. Nagsimula ang eksena sa pagsabog sa mataas na bahagi ng isang gusali. Mukhang malaki ang gusaling ito na may magandang disenyo. Sa loob ng gusali, makikita natin ang ating bida na mabilis na nagmamainobra palipat-lipat sa mga silid na parang may hinahanap pero nananatiling tahimik na nakatago. Hindi makapaniwala si Seolhwi kung paano niya noon nalagpasan ang mga taong ito sa nakaraan niyang buhay. Gayong nagpang-abot din naman sila ng mga ito kahit maiksing oras lamang. Kahit kasi mga nakatagong tao ay hinahunting nila. Napakalakas ng mga taong ito na parang mga langgam lang ang mga nakalaban noon ni Seolhwi sa unang araw. Mukhang nakaligtas lang siya noon hanggang ngayon dahil sa skill niyang cloaking. Ito lang ang nakikita niyang eksplanasyon dito. Patuloy siya sa mabilis pero maingat na pag-ekspeksyon sa mga kwarto. Kailangan niya makauna sa magandang posisyon para ma-ambush niya si Birang Shin. Sa paghahanap nga niya ay nakita na niya ang hinahanap niya. Sa isang silid ay may nakita siyang mga tao at ang isa sa mga ito ay si Chieko. Di makapaniwala si Seolhwi na nandirito pa ito hanggang ngayon. Mukhang masyado siyang nawili kakahanap ng mga treasure at di na niya namalayan ang oras. Pinapakinggan ni Seolhwi ang usapan ng mga ito na parang isang max level na merits. Nagtatanong si Chieko kung bakit ito ginagawa sa kanya ni Birang Shin. Wala namang mabigat na dahilan si Birang Shin at sinabing trip niya lang ang mga ginagawa niya. Nakita na ni Seolhwi si Birang Shin ng malapitan. Matipuno ang pangangatawan nito at kitang-kita mo ang kumpiyansa sa kanyang tindig. Nagtataka naman si Seolhwi kung bakit naglalaban ang dalawang ito gayong parehas naman silang galing sa The Great Imperial Pavilion at parehas na naglilingkod sa ilalim ni Gui-sama. Ganito ba talaga kalala ang pamamalakad ni Gui-sama sa mga tauhan niya? Kita sa mata ni Seolhwi ang pagkalito dahil minsan na rin siyang nagtrabaho dito. Binabalaan naman ni Chieko si Birang Shin na siguradong mananagot ito sa oras na malaman ito ng mga kinauukulan sa kanilang opisina sa Great Imperial Pavilion.
Binawian lang siya ng ngiti at pinagtawanan lang ni Birang Shin ang mga sinabi niya. Sinabi nito na may napagkasunduan na sila ni Gui-sama ukol dito. Natigilan naman si Chieko nang marinig ito dahil alam niya sa sarili niya na malaki ang posibilidad na totoo ito base na rin sa bulok na pag-uugali ni Gui-sama na walang ginawa kundi paglaruan ang mga tauhan niya. Sinabi ni Birang Shin na may permiso siya mula kay Gui-sama na tapusin ang sino mang makakaagaw niya sa mga treasures sa loob nitong academy. Nagpaka-Indiana Jones pa kasi di na lang umuwi ng maaga tong si Chieko. Matinding galit ang naramdaman niya nang marinig ang mga sinabi ni Birang Shin, tila kasi nawala ng halaga ang buhay niya, nasayang lang ito sa pagsunod kay Gui-sama. Kung tutuusin ay halos parehas lang ang buhay nila ni Seolhwi, yun nga lang hindi siya ang bida. Matindi na ang galit ni Chieko kay Birang Shin lalo na kay Gui-sama kaya't sumugod na siya para ipaglaban ang buhay niya. Pero sa isang iglap ay natapos na ang karera niya. Mabilis na nakapunta sa harapan niya si Birang Shin at di na niya nagawa pang mag-react. Gumamit ito ng aura na inipon sa kanyang kamay tulad ng ilan sa mga teknik ng ating bida. Agad na tinapos ng teknik na ito ang buhay ni Chieko. Kahit patay na ay kinukutya pa rin ni Birang Shin ang katauhan nito at minamaliit. Sinasabi na wala namang halaga ang tulad niyang company leader lamang. Di naman makapaniwala si Seolhwi na ganong kabilis natalo si Chieko. Na hindi man lang nito nagawang lumaban o makapag-react man lang. Tinignan na ni Birang Shin kung may malu-loot ba siya kay Chieko. Pero gaya nga ng inaasahan niya ay walang silbi ang mga kagamitang hawak nito maliban sa mga Shin bamboo sticks na kanina niya pa na kompleto. Para sa kanya ay wala talagang maasyan sa ganitong mga mahihinang nilalang. Bumalik naman ang point of view kay Seolhwi. Kanina niya pa pinagmamasdan si Birang Shin pero wala pa ring lumalabas na window system na nag-offer sa kanya para makapag-surprise attack. Marahil ay sa sobrang lakas nito ay hindi ito makitaan ng kahinaan ni Seolhwi kahit nakatalikod ito sa kanya. Hindi na niya malaman ang dapat niyang gawin nang biglang sumagi sa isip niya ang isang item na nasa kanyang toolbox. Ang item na ito ay ang lightning bomb. Ito ang item na tanging nakita niyang kapaki-pakinabang sa paghahanap niya ng buong gabi. Magagamit niya ito para makalikha ng distraction para magkaroon siya ng tsansang ambushin si Birang Shin. Sa tingin niya ay sulit ang pagkakataong ito. Lalo na't nakafocus si Birang Shin sa paglu-loot kay Chieko. Ito na ang kanyang tiyansa para umatake. Kanina niya pa hinihintay ang pagkakataong ito. Pero nang kanya na itong susubukan ay biglang may lumabas na system window na nagwa-warning sa kanya at nagsasabing hindi niya maaaring buksan ang kanyang toolbox sa pagkakataong ito. Dagdag pa ng system na alam ng kalaban niya ang presensya niya at pinapayuhan siya nitong lumayo sa kalaban niyang ito. Di naman makapaniwala si Seolhwi na kahit naka-cloak siya ay naramdaman pa rin siya ni Birang Shin.
Dali-dali na siyang kumari pa ng takbo bago pa siya mahuli ni Birang Shin. Sa kasamaang palad ay di pa man siya nakakalayo ay lumabas na ng silid si Birang Shin. Kinabahan si Seolhwi dahil mukhang nakita na siya nito. Sa di inaasahan ay lumabas naman na ang matagal nang iniintay na pagkakataon ng ating bida. Golden opportunity. Lumabas na ang system window na nagsasabing nakita na niya ang kahinaan ni Birang Shin. Napangiti si Seolhwi dahil akala niya ay di na darating ang ganitong pagkakataon. Lumabas na ang mga opsyon na pagpipilian niya. Pinag-iisipan niya kung alin sa mga ito ang nararapat na kanyang piliin. Kung martial arts ang pipiliin niya ay medyo alanganin na ang distansya niya para sa isang surprise attack. Hindi rin naman pwedeng attack dahil siguradong hindi naman niya ito kayang tapusin sa isang atake lang. Baka nga hindi niya pa mapatamaan ito. Kaya ang kanyang pinili ay ang approach the enemy kung saan makakapili siya ng posisyon bago umatake. Napili niya na pumosisyon sa likuran ni Birang Shin at agad na siyang umatake. Nagulat si Birang Shin sa biglang pagsulpot ni Seolhwi habang ang ating bida naman ay nagpatuloy sa pag-atake. Nagpakawala ng matinding atake si Seolhwi pero nagawa itong salagin ni Birang Shin gamit ang espada niya. Nagawa niyang makasalag kahit nasa alanganin siyang sitwasyon. Hindi naman makapaniwala si Seolhwi na masasalag ang pag-atake niya. Agad namang dumistansya si Birang Shin para na rin ma-assess niya ang sitwasyon sa mas ligtas na posisyon. Pero di may di inaasahang pangyayari. Nadulas si Birang Shin dahil medyo pilit na rin ang ginawa niyang pagmaniobra. Muling lumabas ang golden opportunity dahil sa pagkakadulas na ito ni Birang Shin. Agad na gumamit ng martial arts si Seolhwi. At ang napili niyang gamitin na teknik ay ang explosive field. Isa ito sa malakas niyang atake. Nakapagtala siya ng walong libong damage kay Birang Shin. Wala na sa kalahati na lang ang buhay ni Birang Shin. Kaya ngayon ay mas lamang na si Seolhwi kung health points ang pag-uusapan. Malaki naman ang China na bawas sa ginawa niyang pag-atakeng iyon. Muli na siyang sumugod upang mapatuloy ang pressure kay Birang Shin. Sinundan niya ito gamit ang Sohwe School na kahit nasalag ni Birang Shin ay siguradong nadama pa rin niya. Nagpatuloy pa siya sa pag-atake pero medyo nasusundan na ni Birang Shin ang mga galawan niya. Sa pagkakataong ito kung sinong magkakamali ay siguradong mawawala ng buhay. Nagawang salagin ni Birang Shin ang huling pag-atake ni Seolhwi gamit ang espada niya. Nagawa naman siyang tadyakan nito na siyang nagpa-atres kay Birang Shin. Napaluhod si Birang Shin dahil sa sunod-sunod na pag-atake ni Seolhwi. Alam ng ating bida na hindi niya dapat bigyan ng pagkakataong makarecover si Birang Shin. Gamit ang Demon Fist Gloves ay gumamit ng Wind Fist Technique si Seolhwi. Lumikha ito ng tila maliit na ipo-ipo na direktang tumama sa mukha ni Birang Shin. Ngayon ay nasa limang libo na lang ang buhay nito. Nawala na ang yabang sa pagmumuka niya kanina. Alam niyang nalalagay siya sa alanganin at kung hindi siya makababawi ay matatalo siya ni Seolhwi.
Muling umatake si Seolhwi. Pinagsama niya ang Solway School at Wind Fist at inatakeng muli si Birang Shin. Sa lakas ng atakeng ito ay kahit nasalag ito ni Birang Shin ay nagtala ito ng isang libong puntos na damage sa kanya. Nagulat naman si Seolhwi dahil hindi niya inaasahan na masasalag ang combined na atake niyang ito. Muli namang lumabas ang golden opportunity, mukhang malapit nang matapos ang laban na ito. Tuwang-tuwa si Seolhwi dahil tuloy-tuloy ang swerte niya ngayon. Pero bigla itong napalitan ng pagkabahala. Dahil maski si Birang Shin ay nakahanap na rin ng tiyempo para umatake. Magkasabay na lumabas ang golden opportunity at warning window na siyang nagpalito kay Seolhwi. Ngayon ay kailangan niyang mamili sa mas maraming option. Maiksi lang ang oras kaya't kailangan na niyang makapagdesisyon. Iniisip niya kung pipiliin niya ang attack at gamitin ang advantage nito na magbalik ng oras ng tatlong segundo. Sa ganoong paraan ay makikita niya kung anong balak na gawing atake ni Birang Shin sa kanya. Ang problema lang ay mae-expose siya kung pipiliin niya ito. Pangit naman kung sasalag lang siya o tatakbo gayong lamang na siya. Sa huli ay pinili na lang niya ang option na fight back. Delikado man ito ay mas sigurado siyang makakatama kay Birang Shin ng solidong pag-atake. Nalalapit na sa climax ang laban na ito. Walang sinayang na sandali ang dalawa at sabay ng umatake. Naramdaman na ni Seolhwi ang presensya ni Birang Shin pero hindi siya nagpatinag dito.